Sino ba yun? Akala si Kuya Pat. Nakakatuwa yung mga ganyan, no pre?
Oo.
Nakakataba ng puso, napapasaya niyo sila.
Sarap talaga sa pakiramdam niya.
Nagkaintindihan ng dalawang magkapatid, ah.
Ay, dito na lang pala tayo maghintay sa KAPEMOTO. Magbablog muna ako dito ng isa.
Okay. Matesting ko nga, bebe.
Yan, tapos mo, magpaikot-ikot ka muna dyan.
So yan guys, testing. First time ko magbi-big bike, pre. Ano ba to?
Sarap niyan.
One down.
One down, five up.
So yan guys, kinakabahan ako, putik. <laughs>
<laughs> Mahina-hina preno ha. A B S yan.
Oo ah.
Gamayin mo muna.
So ayan guys, first time. Lakas, bebe.
Nagmumura. <laughs> Alayo mo na na intercom.
Oo ah.
Abot pa dyan oh.
First time ko mag-big bike. Putik.
Nasigaw.
Nakakaiyak. Ang lakas ng power.
Naiiyak na daw siya.
Ang lakas.
Sarap sinamahan. Sarap na.
Oo, sarap. Sino ba yun? Akala si Kuya Pat.
<laughs> Oo.
Napansin mo ba? Sabi, Master Bebo, si Kuya Pats, oh. Nakakatuwa yung mga ganyan, no, pre?
Oo.
Parang kung sa ano, nakakataba ng puso, napapasaya niyo sila.
Sarap talaga sa pakiramdam niya.
Nagkaintindihan ng dalawang magkapatid, ah.
<laughs> Ay, dito na lang pala tayo maghintay sa KAPEMOTO.
Pwede naman.
Yan, dito na tayo maghintay.
Cars, bike, coffee. Moto, ah, KAPEMOTO.
Ah, dito ka pre. Tambahin talaga ito ng mga motor eh.
Oo.
Magbablog muna ako dito ng isa.
Okay.
Yun. Dito tayo sa KAPEMOTO. Hintayin natin mga kasama natin dito, pre.
Matesting ko nga, bebe.
Yo, ano? Yan, testing mo. Magpaikot-ikot ka muna dyan.
Oo nga, no? So yan guys, first time.
Re-respetuhin mo yung power, ha? Ito, mas stock. Mas stock to dyan. Mas mababa to. Stock mga manibela. Ayan, medyo aerodynamic na.
Mm.
Medyo, ano ka na talaga.
Testing nga.
Alin gusto mo testingin?
Ito na lang.
Eh. Ay, tingin ko pre, mas madadalian ka dito muna.
Dito.
Maparamdaman mo manibela. Kasi yan, nakaganito ka na.
Nakasubsob.
Oo, tsaka nakababa na. Ito, komportable pa. Dito, normal pa mataas.
O dito na lang.
Sige, try mo muna to bago mo yan i-testing. Para hindi ka mabigla sa pagbabago ng ano.
Posture.
Oo.
Ano, first time kong gagamit ng big bike, ah.
<laughs>
<laughs> Ayaw nga, parang mas maano to.
Di ba? Komportable, no?
Oo.
Sabi ko sa'yo eh. Kaya yan ang beginner friendly.
So yan guys, testing. First time ko magbi-big bike, pre. Ano ba to?
Sarap niyan.
One down.
One down, five up.
So yan guys, kinakabahan ako, putik. <laughs>
<laughs> Tama pa lang yan ang i-testing mo. Dahil yan ang mapapasaya sa twenty twenty-four na.
Yup.
Yo! Sinakyan mo na. Unang test ride sa bago niyang alaga. Papalitan natin yan ng mga ganito pag binili mo na. Sarap, no?
Testing nga. Parang dapan-dapa naman ako.
Ah, lalo na dito. Ganyan talaga. Nasanay ka doon sa tayo sa ano eh, sniper. Mahina-hina preno ha. A B S yan.
Oo ah.
Gamayin mo muna.
So ayan guys, first time.
Ah, bro? Oo nga. Okay nga.
Ang lakas bebe.
Nagmumura. <laughs>
Shit.
Mawawala na intercom natin.
Oo ah. Ang lakas.
Super niya. Lakas no. Sarap. Alayo mo na na intercom.
Oo ah.
Pasok pa dyan oh. Narinig ko yun, hinahamit. Hinahamit, hinahamit. Okay na rin, pwede. Ha? Eh.
First time ko mag big bike. Putik.
Nasigaw.
Nakakaiyak. Ang lakas ng power.
Naiiyak na daw siya. <laughs> Uy.
Dream come true. <laughs> Nakapag-try ako ng big bike bago matapos yung taon.
Diba? Bro, pasuyo daw picture.
Yan yung kanina pre.
Oo nga. Yun. Boss, thank you, thank you.
Tangina.
Happy New Year, bossing.
Dream come true bago matapos yung taon.
Tara, pre.
Oo, iba yung ligayang binibigay.
<laughs>
Iba yung ano niya, iba yung torque.
Oo, torque talaga binabayaran.
Compare sa mga ano, yung konting ganyan mo lang, mabibigla ka na. Oo, ang lakas. Oo, sarap.